Kaya guys, pag sinabihan kayong babaero, either you take it as a compliment or so hindi nagiging pakboi ang isang lalaki, kundi huwag mong ubusin ang oras mo sa isang babae na hindi naman nagre-reply. Kahit wala siyang ginagawa, nagulat siya, maraming nagkakagustong babae sa kanya. And that's the byproduct of his, because women are looking for experienced guy. Pag ikaw, lalaki, nasa prime age ka, maraming babaeng pwedeng maloko sa'yo. Hey, what's up, what's up guys? Good morning! It's your boy, Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about ang nag-D M sa atin. So, ang tanong niya is, bakit daw ba nagiging pakboi ang lalaki in the longest time? Hindi ko ganong maano yung tanong niya eh. Bakit nagiging pakboi in the longest time? Are you pertaining in general or, or kung ano yung reason bakit siya nagiging pakboi? Well, ewan ko napanood niyo yung post ko na ano, candy store or can-, candy shop. So parang ganun yun. Kwento ko sa inyo ng konti. So yung candy store, kung napanood nyo sa YouTube, I think sa YouTube ko pinost yun. So pwedeng pumunta ang babae at lalaki doon sa candy store na yun. Pero may isang kondisyon. Ang pwedeng pumunta, pag ikaw ay babae, ikaw ay dapat nasa eighteen to twenty-five years old. So ibig sabihin, yun nasa prime. Nandun ka sa ano, pinaka peak ng age mo. Tapos sa lalaki naman, makakapunta ka lang doon or makakapasok ka lang doon sa candy shop na yun or candy store na yun when you reach at least thirty and up. So ibig sabihin, ganun din yung prime ng isang lalaki or ng mga kalalakihan. Nag-i-start lang, mag same level, ang sexual market value ng babae at lalaki. Pag ang babae, umidad ng at least eighteen to twenty-five. That's their peak. Doon yung maraming nagkakandarapang lalaki. Doon yung mga maraming willing magbigay ng relationship. Pero sa lalaki naman, syempre pag bata ka pa bilang lalaki, kumbaga wala kang kwenta, wala kang silbi. Kumbaga sa, sa sundalo, first line of defense ka. Ikaw yung talagang, kumbaga sa chess, ikaw ang pawn. Pakain, ikaw yung paday, ikaw yung bait, parang ganon. Ikaw yung sacri- sacrifice, di ba? Uh, until uh, you have proven something for them, di ba? Or for yourself. Okay, so pag pumunta ka doon sa candy shop na yun, pwede mo kainin kahit ano. Unlimited yun, it's all up to you. Kasi nandun ka sa age bracket na eighteen to twenty-five years old. So may mga babae na at the age of twenty-two, lumalabas na sa candy shop. May mga babae na nag-i-stay until they reach thirty. Iba naman, at the age of nineteen, twenty, umaalis na dun sa candy store na yun. Ayaw na nila.
Yung iba, nandun talaga for very long time ayaw umalis. Tumanda na ron at the age of thirty plus na. So sa mga lalaki naman, yung mga lalaki nakakapasok pa lang sa candy store, kahit sila nagugulat sila. Wow, may kakayahan na pala akong pumasok dito. So kaya, yung mga lalaki, pagpasok ng candy store, lahat kinakain nila. Kahit anong klaseng candy, kinakain nila. May mga lalaki na iisang flavor lang yung kinakain pero hindi nagsasawa. Yung iba naman, sumasakit na yung ngipin, kakakain ng iba't ibang klaseng candy. Kumbaga syempre lahat naman ng, lahat naman ng sobra masama, di ba? Kumbaga yung iba nako-compromise na yung kanilang health. Well, yung iba rin naman, mabilis manawa kagaya ng ibang lalaki. So karamihan talaga ng lalaki, doon nila nakita na wow, hindi ba sila napakain nung bata sila ng candy? Kaya ganun sila katakam sa candy. So nakikita nyo ba yung analogy natin? Yung mga karamihang lalaki, na surprise sila na meron palang iba't ibang klaseng candy na nung bata sila, hindi nila nakakain. Ngayon, na meron na silang kayang i-provide na value, doon na nila nakakain. So, ang tanong ni girl is, bakit daw ba nagiging pakboi ang lalaki in the longest time? So, same thing sa gutom na tao. Hindi ka pinakain or hindi ka kumain or let's say nag-diet ka for very long time. Kasi wala kang pera eh. Di ba? Tinitipid mo yung sarili mo para makasurvive. At nung may pera ka na, nakita mo na na kaya mong bumili ng kahit anong pagkain. Kakain ka kahit saan, tama? So same thing sa relationship or same thing when it comes to dating. Pag ikaw, lalaki, nasa prime age ka, maraming babaeng pwedeng maloko sa'yo. So since nasa prime age yung mga lalaki, nagulat sila na maraming babaeng naloloko sa kanila. At kahit hindi nila kaedad. At kahit ten years ang gap, fifteen years ang gap. Kasi nga, nandun na sila sa prime. And at the same time, may value na silang kayang i-provide. Not only financially. Of course, the wisdom, the experience, because women are looking for experienced guy and men are looking for inexperienced women. So balik tayo. So hindi nagiging pakboy ang lalaki. The only thing na nasasabi nilang pakboy is there are things na hindi mo na makokontrol minsan because yung mga ginawa mo during that time na ikaw ay nagsusumikap, talagang hirap na hirap ka, tama? So yung mga time na yun, talagang busy ka how to build your empire.
Or busy ka to build your empire. Imagine this, yung mga magsasaka or yung mga nagtatanim, panahon ng anihan na, Brad. Hindi puro tanim. Ngayon ang panahon ng anihan. So ngayon, ganun ang nangyayari. Kaya nga di ba sinasabi nila, pag may tinanim ka, meron kang aanihin, di ba? Pag may sinuksok ka, meron kang bubunutin. So, dahil sa pagsusumikap mo bilang lalaki or karamihan ng lalaki, ngayon siya umaani. Gets? Ibig sabihin, once na ang lalaki meron ang kayang i-provide, dun na magkakaroon ng byproduct. It means that yung mga pagsusumikap mo or pagsisikap mo sa buhay, nagbunga na. Ngayon, you become more attractive with opposite sex. Kahit wala siyang ginagawa, nagulat siya, maraming nagkakagustong babae sa kanya. And that's the byproduct of his success. Kaya nga guys, sa mga lalaki dyan, huwag mong ubusin ang oras mo sa isang babae na hindi naman nagre-reply. Hindi yung iyak ka ng iyak pag hindi siya nag-reply. Hindi nagtatampo ka pag hindi siya nag-reply. You are, mm, sarap kutusan eh. <laughs> You are acting like a girl, bro. Stop whining. All to all the guys na nasa at least thirty up, alam ko na hindi yung sinasabi ko. Yung mga bata pa na subscriber natin, like nasa eighteen to twenty-two or twenty-three. Alam ko mahirap i-grasp to eh. Hindi ganun kadali kasi bubut pa tayo eh, di ba? Kahit naman ako nung eighteen pa ako, di ba? Hindi ko naman alam yung gagawin ko eh. Pero kaya nga napakaswerte nyo kung may naririnig na kayong ganito. Kaya nga according to the research, karamihan ng mga Gen Z, they take life passively. Because most of them are focused on their phone.
How dare you?
So hindi nagiging fuckboy ang isang lalaki, kundi na-expose na siya sa mga kababaihan na naghahanap ng lalaki na kayang mag-provide sa kanya. Gets mo? At pag nabalitaan ng mga kababaihan na ikaw ay may kakayahang bumuhay ng pamilya, or kaya mo magtaguyod, or kaya mong uh, ibigay yung lifestyle ng isang babae because of your success, mas maraming babaeng maloloko sa'yo. So being a fuckboy, kung akala nyo is parang hindi nyo alam kung gaano kahirap mag-attract ng babae, hindi nyo alam kung gaano kahirap mag-maintain ng attraction, hindi nyo alam kung paano mag-retain ng babae. It's very fucking hard. Sa mga babae, it's easy to say, oh, fuckboy naman yan eh. Oh, ano naman yan eh. Babaero naman yan eh. What? Kaya guys, pag sinabihan kayong babaero, either you take it as a compliment or sabihin nyo, gusto ko nga eh.
How dare you?
Kasi hindi ganun kadali. Huwag tayong tanga. Alam natin hindi madali. Ano man ang meron ka sa buhay. Good looking guy, may kotse. Ang dami may kotse ngayon oh. Wala namang babae. Sikat ka lang sa tropa, Brad. Pero still, you cannot fool girls. Unless you do. Unless you try to how to learn. Kaya huwag kayong mag-angas. Huwag niyong angasan yung mga kaibigan nyo. Kung alam nyo sa sarili nyo, hindi kayo nakakapull ng babae. Napatingin lang sa'yo, feeling mo may gusto na sa'yo.
May mga babaeng very approachable or may mga babaeng very nice. Ito ang hirap sa ating mga lalaki, no? Pag nag, pag tayo pinansin ng babae, feeling natin pogi natin, feeling natin may gusto sila sa atin, eh, no? Or nag-reply na nag-reply sa message natin, feeling natin, ah, gusto rin siguro ako nito. Tanga, hindi, ganun lang talaga sila. May mga ganun babae. Aralin mo mabuti, brad. Kilig na kilig ka naman eh. Masyado ka <laughs> Masyado ka nag-i-imagine eh. So ayun, uh, ang pagiging fuckboy is, it's all up to men. If we want to be like that, or just focus on what we can provide. May mga lalaki naman ganun. I just want to provide. That's it. So yun lang guys, thank you so much. Sana may natutunan kayo. I'll see you guys next time. And bye-bye.